Dito sir, oh. Ito sir kasi yung twenty twenty-one po, yung ano 'to, yung nasipa ko po yung ano, yung paa ng mesa.
Maga pa.
Ngayon, sumakit po dito namaga.
Mm.
Tapos nung ano po, nung umuwi po ako sa probinsya namin, pinahilot ko, then na okey naman po. Then nung
twenty twenty-one pa yan. Naging okay, kaso, ano,
Kaso yung kapag nag-i-stretching po ako, na ano siya na parang ewan ko anong nangyari kasi.
parang may nababatak siya sa loob, ano, parang may, ka, basta may kulang, ganon.
Mm. Parang oo, parang may naiipit gano'n, parang tulad din nito.
Pero, since twenty twenty-one, since yung nakasipa ka na nun,
Oo po, opo. Tapos ito na ito la ito po lagi yung naano na kapag nag-i-stretching po ako gano'n kasi nga mahilig po ako maglakad.
ang laki na niya eh. Tingnan ko sa kabilang paa mo.
Ito po.
Laki. Ang laki ng paa mo. Maga.
Kasi po nung last ano po siya, last, um, ah, Sabado po, nag-ano po ako, nag-exercise, nag-stretching-stretching lang naman po.
Mm.
Ng mga ano, mga gano'n-gano'n, umapak ng gano'n, tapos gano'n.
Mm. Mm.
Tapos nung kinaumagahan sumakit po siya.
Bakit hinahanap mo yung stretching na mali? Kumbaga alam mo na nung nakaraan nag-stretching ka na rin ng ganyan, sumakit.
Opo.
Bakit hinahanap mo pa yung stretching na ganun? Kung alam mo nag doon ka palagi namamali. Yung ganyan eh, yung parang nangingitim-ngitim na mamula-mula.
Mm.
Ibig sabihin hanggang dyan yung paga niya, no?
Opo, na ma yung maga po nito nung ano, pero ngayon yung last po na ano talaga, talagang hindi po ako makalakad, pero kailangan ko po talaga kasing maglakad po kasi nag-aano
Mm. Mm. Tsaka idol, ganito, pagka ganyan na namamaga yung ganito mo, huwag kang magsinelas ng ganyan. Kasi dapat yung tsinelas mo yung ano, yung may tangkay, ganun lang oh.
Natatamaan. Ah, yung ganyan patayo, oo.
O para nakakalaya ito. Kasi pag sinelas mo ay nakukompresyon dito mo, lalong mamamaga yan kasi tinatamaan. Okay? Kasi yung sinelas mo, tingnan mo, hindi nga magkasya yung paa mo dyan ngayon eh.
Kaya nga po. Hanggang nga nandito lang po yung kamay ko.
Oh. Oh. <laughs> Kumbaga, iiwasan din natin yung mga namamaga sa atin na matabig.
Mm.
Kumbaga, gawa natin sila na para makasingaw. Kumbaga, hindi sila makompromiso pag naglalakad tayo. Ngayon, since twenty twenty-one pa yan, kumbaga, naging consistent siya.
Opo, pero dati po
Kumbaga, nawawala ng kaunti, kumbaga humina lang yung pain ng kaunti, pero yun pa rin.
Mm.
Pero never mo pang pina-check up.
Ah, pina-check-up ko po ito nung last na ano dun sa ospital tapos
Patingin ko yung x-ray mo, may x-ray ka niyan?
Um, matagal na din po yun sir, eh, nung twenty
Anong na, titignan ko lang yung ano, kung may bumuka ba or yung cartilage natin dyan.
Wala naman sir. Yung sabi ng doktor dun normal naman daw. Normal naman daw yung ano ko, wala naman daw siyang na ano na ano na mga nasira dun na mga cartilage, yun yung po sabi pero hindi pa po binigay yung ano, kasi hindi po binigay sa akin, yung ano lang, yung binigay lang sa akin.
Hmm. Hmm. Hindi binigay yung ano. Ganito yan eh. Siyempre ako dito, kumbaga, ang dami ko ng experience dito eh.
Mm.
Oo, sinabi good. Pero yung tao, Kumbaga maglakad, pika-pika pa rin. Kumbaga ika-ika pa rin. Kumbaga sinabi good sa result. Pero siyempre, dapat kinuha niya yung ano, kinuha mo yung pinaka-film kasi baka namalikmata tayo.
Hmm, last Mm.
Kaya kumbaga meron tayong tinatawag na second opinion, third opinion. Kasi hindi naman nawala. Kita mo, twenty twenty-four, matatapos na naman yung twenty twenty-four.
Kaya po yung last po yung pinahilot ko po siya, okey po siya, yung parang katulad din nito, yung nagganito talaga siya, yung yung full ano talaga niya, full natutupi.
Mag-a-up. Mm. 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 Natutupi, oo.
Eh, ngayon, gumanito. Pero nung last na twenty ano po, twenty twenty-three, yung last na o last year lang, pinahilot ko po siya, hinatak nung ano, ng chiropractor na ano, taga dun sa amin, taga Saudi yun siya.
twenty. Oh, last year. Mm. Mm.
Tapos hinilot niyang gano'n, tapos may tinusok-tusok dito yung parang kuryente na ano, bumalik, pinabalik niya, ayun nawala po.
Mm. Mm. Mm.
Tapos simula po nun wala na pong nangyari, wala na pong ano, tapos
Eh kung nag kung naayos na pala nung taga Saudi, eh ba't ngayon nandyan na naman? Anong ginawa mo?
Kaya yun pa nga po yung stretching ko po na yun, ewan ko po kung baka may naipit, oo, baka may naipit or something na ano.
Ah, yung stretching na yon. Sige. Sigurado ka, ha?
Opo.
Sige, higa ka.
Sobrang sigurado po ako diyan. Kaya yung kapag naglalakad po ako
Kasi sa assessment ko lang din kayo, ano, katulad niyan. Pag wala akong, pag wala akong makitang ano sa inyo, mga files, sa assessment ko kayo, anuhin, kumbaga kukulitin ko talaga kayo para malaman natin kung anong talagang nangyari.
Mm. Opo.
Wag, basta sabihin nyo lang yung totoo.
Opo.
Sige, higa ka dyan.
Opo, kaya kapag nag-ano po ako, nag nag naglalakad, eh, masyado na pong ano dito, na ma nag-aano tawag
Nga nga, na, nahahawa na rin. Kumbaga na, nasasaktan na rin.
na-aano tawag oo po, tas yung muscle.
Pag ginanyan ko to, ito, yan ang masakit.
Ah, yan diyaan po.
Pag ginanito ko,
Kasi yung kapag napansin ko po dito, yung dito, yung dito ko, wala po siyang parang ano, parang lalim. Yung ito, ito dito parang oo, bilog.
bilog.
Ito parang merong ganito po, oh. Parang meron siyang ano
Sige, higa ka dyan.
parang meron siyang may baon.
Tsaka palitan mo yung sinelas mo. Mag-ano ka muna, yung parang habayanas, yung may tangkay. Kasi wala, kita mo yung paa mo, hindi mo nga maipasok.
Kaya nga po sir.
Naaalangan ka maglakad. Ngayon, pag naaalangan ka maglakad, gan, nakaganyan. Yung lakad mo, kumbaga imbalance.
Opo. Tsaka straight oo, yung balance po talaga sir.
Ngayon, sasakit ngayon yung mga susunod na mga joint. Pag, yan, napupuwersa.
Kaya nga po dito yung ano, yung muscle ko dito yung parang na napapwersa. Kaya yung isa ko po, muntik na din po 'yan kasi yung pagkaapak ko ng hagdan, eh, hindi po siya ano, hindi po siya na ano ba, na straight.
Dito ba, yung ganito mo, sumasakit din ba yung ganito mo?
Wala. Yung op opo, opo.
Okay naman yan, ganyan. Dito lang talaga, ito lang portion na to. Mulang.
Yun. Yung parang
Hmm.
Madilim na naman ang langit.
Tigas ng lagayan natin.
Ha?
Matigas ulit.
Nagsimula lang to sa nasipa mo yung ano, yung lamesa o sabi natin upuan, yung mga ganon, yung mga tang, yung paa nila.
Opo. Ang lamesa. Opo, mga paa, opo.
Namamaga kasi yung paa mo hanggang dito. Oh.
Opo. Namamaga po siya.
Malalaman mo naman kasi kagad eh. Namumula-mula na mga ngitim-ngitim.
Opo.
Siyempre, part ano yun, kumbaga, sinyalis na may swelling yun. Masakit pag ginaganyan ko?
Sa ngayon po, ah, hindi naman na siya po kasi ininuman ko po siya kanina ng ano, eh, ng Mefenamic.
Hindi naman. Ininuman mo? <laughs> Dapat pala hindi. Para ma malaman nyo kung na-reduce, nag, nag-reduce yung ano. Yun. Yun, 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 yun. Testing mo nga. Tapak mo nga. Huwag mo, huwag ka muna magsinelas. Tapak mo. Eh, diin mo. Lakad mo.
Pero parang meron pa pong ano, ah, parang medyo ano pa po siya, parang maluwag. Pero naangat ko na po siya, eh.
Oh, lumuwag na.
Ah, <laughs> kasi kanina po hindi ko talaga siya maano, eh, straight lang po talaga siya, gumanon po talaga.
Okay, upo ka. Okay, ganito lang yan, idol. Luwagan mo nga ito. Kaya mo naman yan luwagan eh. Mali, ako na nga magluluwag.
Opo. Tapos yung dito po, yung dito ko yung dito ko po parang kapag igaganyan ko po siya, parang may naiipit na ugat.
Sa kabila naman. Sige, i-adjust na rin natin.
Ewan ko po kung ano, pero hindi naman po siya naano.
Pero palitan mo na yung tsinelas mo, huwag ka muna magganito. Yung muna yung may tangkay para... Kasi may maga pa yung paa mo, sir eh. Pagka hindi natin iniwasan yung tinatamaan, ha, mamamaga na mamamaga yan. Alin pa yung may masakit?
Yung dito ko po, kasi yung yung may tumulak po kasi sa akin sa hagdan, yun parang nagmamadali po.
Sa kaliwa naman? Sige, higa ka.
Eh, hindi ko po pwedeng iapak.
Pero gumanda na yung pakiramdam nito ha.
Opo, kasi na na naano po siya, eh.
O yan, oh, naangat na oh. Yes! Thank you. Higa, higa ka. Huwag lang muna matabig para ano. Kapawal.
Pag ginanyan ko ngayon,
Ay ano po, wala na.
wala?
Wala na po.
Ganyan ba pag ginanyan, masakit?
Opo, kahit yung ganito, ganito o ganyan, konti lang po sumasakit.
Kaya na.
Ngayon wala na po.
Wala na? Eh, wala na. Kasalanan mo yan. Pumunta ka rito eh. <laughs> Kasalanan mo yan.
Thank you po, master.
Pengi pa nga, Roy. Ito naman, nahahawa lang to. Kung ay, kumbaga, makukompensate lang katagalan kasi yung lakad mo nga, hindi nakalapat ng maayos.
Opo.
Yung sinelas mo, dinadaya mo yung paa mo, nakaganon.
Opo.
Kailangan magsinelas ka na munang wala munang ganito. Yung hindi tatamaan yung ganito mo.
Opo.
Kasi habang namamagayan at napipirat, kumbaga, tinatamaan ng tinatamaan, hindi ka makakaiwas sa pamamaga. Lalo lang siya masisira. Magsinelas ka ng maganda, yung ano muna, tangkay-tangkay.
Pantay.
Oh, okay, lakad. Shoot mo ngayon, yung nilakang ko. Ayos na.
Ayos na po. Pwede na po akong tumalon.
Oh, tatawa-tawa ka.
<laughs> Pwede na, pwede na pong ano.
Hayaan mo na muna makapahinga.
Sige po.
Okay? Sige, thank you.
Kailan po ako pwede?